Ito palagi ang tanong ng lahat. Ano nga daw ba ang pinagkaiba ni Charlie and Chino?
Hat.
Sila nga pala ay identical twins.
No.
Minsan nga akala ko triplets pa, charot.
At
Actually, kahit naman kami ay nalilito, lalo na nung bago pa lang silang panganak, buti na lang din talaga at merong name tag sa hospital.
to. But. Kung.
Kung hindi ay baka nagkapalit na tong dalawang to. At dahil nga identical sila, iisa talaga yung hulma ng kanilang mukha.
To. Pa.
Paglabas namin ng hospital, ang pinakang una talaga naming palatandaan is yung bigat nila. At syempre, yung malaking balat ni Charlie sa kanyang binti.
At. Te.
Simula pagkapanganak hanggang lumalaki talaga sila, lamang si Charlie ng kalahating kilo.
Yes.
Yes, binubuhat pa namin sila noon kung paano malaman kung sino si Charlie o si Chino. At syempre, yung mas mabigat, yun si Charlie.
At.
At pag hindi pa nga rin namin makilala, ay chinecheck na namin yung binti.
Ali. Te.
Lalo pa pag may mga time nagkakapareha sila halos ng timbang. As in, malilito ka talaga kasi parehas na parehas.
Ang. Salamat.
Salamat na lang din talaga at may balat si Charlie sa kanyang legs. Kung mapapansin niyo din si Charlie, bilugan talaga yung hugis ng face niya.
Kung. Ha.
Habang itong si Chino naman ay medyo pahaba.
Pero.
Pero kung ikukumpara mo talaga yung mga features ng kanilang mukha, ay talaga namang walang pinagkaiba.
Ay. Ba.
Parang ilang buwan din bago kami nasanay kung sino ba si Charlie o Chino. Dito nga sa picture na to, hindi ko alam kung sino sila dyan.
No.
Mas nasasanay na kami nung medyo lumalaki na talaga sila.
Mas.
Dito na kasi lumalabas yung pinagkaiba ng kanilang ugali.
La. Pare.
Parehas naman silang masiyahin pero si Chino talaga ay madalas seryoso. Sa kanilang dalawa din ay mas sweet sa kapatid itong si Charlie.
So.
Si Chino kasi ay kakaiba maglambing.
Li.
Yung lambing na may kasamang suso.
Yung.
Sa mga hilig at trip naman ay parehas din sila ng gusto.
Sa. Kaya.
Kaya madalas sa mga binibili namin para sa kanila ay parehas sila nag-e-enjoy.
Pagdating.
Pagdating sa mga pagkain ay iisa din talaga sila ng gusto.
Dahil.
Dahil iisa nga sila ng hilig ay madalas share sila sa mga bagay. Yun nga lang, kahit sa kalokohan ay share din sila.
Yun. La.
Talaga namang double trouble yung dalawang yan.
Dalas.
Dalas man mag-away ay magkasundo pa rin yung dalawang yan at the end of the day.
Kahit.
Kahit sa mga activities at hilig ay parehas din talaga sila ng gusto. Yung lagi nyo nga palang nakikitang toyoin sa mga videos ay si Chino.
To.
Si Charlie kasi mahilig sa gala pero si Chino gusto niya sa loob lang lagi ng bahay.
No.
Sweet din naman minsan si Chino sa kanyang kapatid pero meron talagang time limit.
Ay. Meet.
Babalik at babalik pa rin talaga siya sa panunusot. May kakulitan kasi talagang taglayan si Chino.
May.
Sa kanila nga ang dalawa, si Charlie talaga yung mahilig magpatawa.
No.
At siya din yung mahilig kumain.
At. Ting.
Tingnan mo nga at hawak na yung kaldero.
Kayo.
Ngayong malaki na sila, hindi na talaga kami nalilito. Sa isang tingin ay alam na namin kung sino si Charlie at Chino.
To. No.
Feeling ko talaga si Charlie yung extrovert, si Chino naman yung introvert. At syempre, habang mas lumalaki sila, ay mas madami pa kami madidiscover.
At. Ver.
Kakatuwa din kasi habang lumalaki sila, mas nagkakasundo talaga sila.
La.
Bihira na nga lang din silang mag-away. Less na nga din yung pagkakatoyoin ni Chino.
Lay. No.
Sasanay na din siya at nakikisakay kay Charlie. Di na din talaga sila sanay na hindi sila magkasama.
Li. Ma.
Bukod sa mga animals, alam niyo naman ang hilig ng twins. Syempre, ang walang katapusang dinosaurs. Kaya yung kaka 4 years old lang nila, pag may nagtatanong sa amin kung ano bang pinagkaiba nila, ito yung sinasagot namin. Si Charlie yung medyo chubby yung cheeks, habang si Chino yung medyo slim yung face.
Min.
Si Chino din yung laging tahimik, habang si Charlie naman yung madaldal.
Si.
At pag hindi pa rin talaga nila makilala, eh sabi ko, i-check na lang nila yung binti.
Al. Te.
Lalo na sa school, yun talaga yung palatandaan nila.
La.
Medyo nahihirapan din kasi sila kasi lagi nga silang parehas ng damit. Kaya siguro sa mga susunod na buwan ay kailangan lagi na silang magkaiba ng kulay.
Kaya.
Kaya naman ay bigyan nila ng rice ang twins, yung maunang kumuha ay ayun si Charlie.
Kaya. Dahil.
Dahil yan talaga ay rice is life.
Life.
Habang si Chino naman Ay lumpia is life. Charot.
Alam
Alam ko kahit binigyan ko kayo ng konting clue ay malilito pa rin talaga kayo.
Hindi
Di naman kasi sa lahat ng oras ay makikita niyo yung binti ni Charlie. Pero yung matatagal na naming followers, meron na talaga silang palatandaan sa twins.
Pero Sige Siguro
Sige nga, i-comment nyo nga. Siguro pag madalas nyo talaga silang napapanood ay makikilala nyo na. Bukod sa physical ay makikita nyo na talaga yung pinagkaiba din sa kanilang ugali. Pati yung kanilang mga hilig ay malalaman nyo din.
Pati
Hindi ko ma-explain pero yes, magkamukha sila.
Hindi
Parehas sila ng features pero pag tinitigan mo ay magkaiba yung kanilang itsura. Hindi mo din kasi malalaman sa height kasi parehas sila ng height.
Ra. Kahit
Kahit nga tubo ng buhok ay parehas na parehas.
Diyos
Diyos ko, pati mga kuko sa paa ay parehas. Bale sa video na to, nasa left si Chino tapos sa right si Charlie. Dito si Charlie yung nakaharap, si Chino naman yung niyayakap.
Di.
Don't worry.
Sa kanila nga din palang dalawa, mas medyo kuya si Charlie.
Actually,
Actually, siya din naman kasi talaga si Twin A, si Chino si Twin B.
Dito
Dito, kilala niyo kung sino si Charlie kasi kita naman sa binti yung balat. Dito, si Chino yung nasa left, si Charlie yung nasa right.
Dito
Dito naman, si Charlie yung nakataas yung dalawang kamay.
Dito
Dito, ito si Chino, tapos ito naman si Charlie. Si Chino, tapos si Charlie ulit.
Ito
Ito si Chino, tapos si Charlie. Si Chino, tapos si Charlie ulit.
Si
Sige nga, dito sa picture na to, sino ang nasa left at sino yung nasa right?
Check.
Check ko yan sa comments.